Okay, uh, magandang araw. Um, meron tayong i-repair ngayon. Tingnan natin siya. So, ito sira-sira na po ito. Tanggalin na natin. Okay, sinabi na natin sa may-ari, ito ay ayan, putol-putol na. So, nabasag na rin yung salamin niya. Kaya, ayun, ito ay uh, obserbahan natin. Maalikabok. Ayan, maalikabok. O, siya ay dito lang. Ayaw niya umalis. Mm, ayan. Mm. Ayaw, oh, naka, nasa six mahigit lang siya. Ayaw niyang umakyat ng ten kilo. So, tingnan din natin kung paiba-iba. Kasi matapos natin i, uh, pag ni-repair natin, ibabalik natin ito dito sa zero. Pero, dito pa lang pwede nating testingin kung paiba-iba siya. Ito ba, yan. Uh, daganan natin. Oh. Ngayon, three fourth. Ayun, nag-iiba-iba. Nawawala sa six and three fourth. Oh, ayan, oh. Pag tinimbang naman natin, oh. Ngayon, oh, minsan nasa three fourth, minsan ay nasa three fourth. Oh, wala na naman. Pa changing pointer din siya. Mamaya mag magiging ganyan din yan sigurado. Kapag uh, kapag yan ay naibalik na natin sa zero. So, lin, uh, lilinisin muna natin.